Sa ilang taon pagtsatsaga, pagsisikap, pagtutulungan ng Team Daddy Frankie at ng walang sawa, walang humpay ninyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie, masaya po akong ibalita sa inyo na may mga blessing na dumarating sa atin mga kababayan. Hindi po ito magagawa ng isang Daddy Frankie mga kababayan kung hindi sa suporta nyo. Kaya natin na-reach ito, kaya ito'y dumating dahil tayo ay umabot na ng 1 million subscribers sa ating YouTube channel. Kaya taas noo si Daddy Frankie na ipakita sa inyo na ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Dahil nakatanggap tayo ng blessing na kagaya nito, nag-upgrade din tayo mga kababayan ng mga gadget natin. So, hindi naman ako masyado marunong dito mga kababayan. Ayan. Ayun oh! Matik na matik, kita nyo yan mga kababayan. No? Ang galing. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang tanghali sa inyong lahat. Saan man po kayo naroon mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta po kayo? Ganon din sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Magandang magandang buhay po sa atin lahat. Kung kami naman mga kababayan ang inyong kukumustahin, awa ng Diyos, okay po. At ito mga kababayan, kararating lang namin galing sa biyahe. Pero syempre bago kami mag-lunch mga kababayan, ay <clears throat> nanaisin ko munang ipasilip sa inyo yung mga blessing, biyaya na dumating sa Team Daddy Frankie. Sa ilang taon pagtsatsaga, pagsisikap, pagtutulungan ng Team Daddy Frankie at ng walang sawa, walang humpay ninyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie, masaya po akong ibalita sa inyo na may mga blessing na dumarating sa atin mga kababayan. Kung nakaraang taon lamang ay dumating ang ating, ano to Kuya Rab? Silver play button from YouTube. Ito. Papakita ko sa inyo mga kababayan. Dahil alam ko, maraming nangangarap ito mga kababayan na kapwa natin na charity or content creator. Ayan. Ito po yung natanggap natin nung naka 100K subscribers tayo sa YouTube.
Hindi po ito magagawa ng isang Daddy Frankie mga kababayan kung hindi sa suporta nyo. No? Kaya masaya ako na ipakita sa inyo. Silver play button po. No? Kaya napakasaya ng Daddy Frankie nung natanggap ko po ito. Walang mapagsidla ng saya. Kaya lagi akong nagpapasalamat sa 100K subscribers. Maraming maraming salamat. Nung natanggap ko ito mga kababayan, sabi ko, ang saya-saya ko na. At sabi ko, okay na. Pero hindi lang pala ganun. Hindi lang pala iyon ang blessing kung talagang nagsisikap ka, kung talagang tuloy-tuloy ang paggawa natin ng kabutihan. Because mga kababayan, kahapon lang po, mayroon na namang isang dumating. Ito na naman po. No? So, napakasarap sa pakiramdam mga kababayan na nung una, hanggang pangarap lang tayo, ninanais lang natin, pero ngayon, unti-unting ibinibigay, pinagkakaloob ni God. So, buksan natin mga kababayan, no? Ito po yung tawag nito, gold na po ito, gold. Dahan-dahan lang. Ayan. Diba? Ay, wow! Ayan mga kababayan, no? Naka-plastic pa dahil kahapon lang ito dumating. No? Pero siyempre, para mas maayos, tanggalin natin yung plastic. Ayun. Ayan mga kababayan. Kaya natin na-reach ito, kaya ito'y dumating dahil tayo ay umabot na ng 1 million subscribers sa ating YouTube channel. So sa lahat po na sumusuporta kay Daddy Frankie at sa 1 million subscribers, tagumpay natin lahat ito mga kababayan. Kaya taas noo si Daddy Frankie na ipakita sa inyo na ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. No? Hindi ko isip akalain na marireach natin ito. Sana mga kababayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa paggawa ng mabuti. No? Dahil sabi nga nila, hanggat gumagawa tayo ng mabuti sa ating kapwa, lagi nating iisipin, pagtulong sa ating kapwa ay talaga namang susuklian ni God yung mga pagsisikap, pagod, puyat. Kaya mga kababayan, thank you talaga sa inyo.
No? Salamat sa lahat. Saan man po kayo naroroon mga kababayan, sa lahat na nakakapanood ng video ito, maraming maraming salamat po. Hindi ko marireach ito kung hindi dahil sa inyo. At syempre, thank you talaga kay Lord. No? At thank you din sa aking team. Alam niyo mga kababayan, no? Hindi naman makakagala si Daddy Frankie mag-isa kung wala tong mga driver natin, itong mga cameraman natin, mga editor natin, yung mga scouter natin. Mula noon hanggang ngayon, yung aking mga kasamahan, ganun din sa aking mga kasamahan noon na napalipat na ibang company, kasama ko rin sila sa simula. Kaya thank you din ako sa mga kasamahan ko dati, no? Sa lahat po ng aking kasamahan, maraming maraming salamat po talaga. Tagumpay nating lahat ito. Nawa po ay i-guide tayo parati ni God, ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya, lalong-lalo na po sa biyahe araw-araw. Mapagabi, kahit saan man kami abutan ng oras, talagang hindi bumibitaw ang aking mga kasamahan. Kaya maraming maraming salamat. At syempre, palakpakan natin lahat ng nag-subscribe kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat. No? So, may nagtatanong sa akin mga kababayan, no? Sabi nila, Daddy Frankie, paano ba mag-charity? Paano ba ma-reach yung mga ganyan? Paano ba tumaas ang channel? Hindi naman po ako magyayabang mga kababayan, sasagutin ko lang yung tanong ng iba nating mga kababayan, yung mga kapwa natin content creator na nagsisimula pa lang. Share ko lang yung aking experience nung ako'y magsimula. Kasi marami akong nakikita na gusto raw nilang sumali, gusto rin daw nilang gayahin yung ginagawa ko. So una, masasabi kong thank you dahil sa mga nagsasabi na gusto nilang gayahin yung ginagawa ko. Meaning, na-appreciate nila yung kabutihang ginagawa ko. No? Kaya salamat. Salamat kung naging magandang halimbawa tayo, no, sa ating mga kababayan, sa mga nakakapanood ng videos natin. Kaya si Daddy Frankie ay patuloy po na tutulong sa ating mga kababayan sa abot ng aking makakaya. At asagot ko po mga kababayan doon sa nagsasabi or nagtatanong kung paano nga ba maging isang charity vlogger. Mga kababayan, based on my experience, nung ako'y nagsisimula pa lang mga kababayan, talagang kailangan galing sa puso't isipan yung pagtulong talaga.
Kung pagcha-charity, kung pagtulong talaga ang gusto mo, kailangan po ay nasa puso yung pagtulong. Based on my experience mga kababayan, hanggang ngayon din naman, yun lang, ito lang po ang mai-share ko sa mga kapwa ko content creator, na wag po natin tignan yung views. Wag tayong tumingin sa kung ano ang balik. Gaya ng aking sinabi, kung pagtulong talaga ang gusto mo, charity vlogger talaga gusto mo, kailangan pure charity lang po ang ia-upload natin. Huwag nating hahaluan ng kung ano-ano. Diba? Sa mga kapwa ko content creator. Gusto ko rin po na madagdagan mga charity vlogger para mas makatulong pa tayo. No? Tsaka una, mga kababayan, huwag po natin tignan yung views, kung may views o wala. Basta ang importante po, tutulong tayo na nanggaling sa puso. Maliit o malaki ang naitulong natin sa ating kapwa. Maliit o malaki ang naitulong natin na iabot natin sa tao na nangangailangan. Painumin mo lang ng tubig yung taong nauuhaw eh. Sabi nga ni God, malaking bagay na po yun. Yung taong hindi makatawid dyan sa kalsada, matandang hindi makatawid, alalayan mo lang, itawid mo lang sa kabila, nagagalak na po ang Panginoon. Ganon po ang ginagawa ni Daddy Frankie. Hindi ko po iniisip yan, magka-views o hindi. Sabi pa ng iba, gumagawa lang daw si Daddy Frankie pag may camera. No? Hindi naman po ganon. Pero syempre, ayoko maging estupido sa inyo mga kababayan. Ayoko maging plastic or what. Charity vlogger po ako, kaya kami nagbibideo para maging magandang halimbawa. No? Pero hindi po lahat, kasi pag nakauwi na sa bahay-bahay itong aking mga cameraman, may mga pumupunta pa rin sa bahay. Hindi po lahat ng pagtulong ni Daddy Frankie ay nakukuhaan ng video. No? Share ko lang po ito mga kababayan dahil masaya ako dahil ganitong blessing na mga natatanggap natin. Kaya yon, payo ko lang po sa mga gustong mag-charity, yung mga nagtatanong kung paano ako nagsimula, paano natin na napataas, napalaki ang ating channel, ang ating page. Tuloy-tuloy lang sa pagtulong, hindi po sa palakihan ng bigayan. Basta po galing sa puso. Dahil kung talagang yun ang intention mo, si God, alam niya ang lahat. Unti-unti, panahon na magsasabi kung talagang lalaki ang iyong pagcha-charity. Gaya na po na nangyari sa atin. No? Kaya maraming maraming salamat, no? At syempre mga kababayan, hindi lang po dyan. Dahil sa may mga natanggap tayong blessing kagaya nito mga kababayan, napakaganda, no?
Ayan. Dahil nakatanggap tayo ng blessing na kagaya nito, nag-upgrade din tayo mga kababayan ng mga gadget natin. Bumili rin si Daddy Frankie para mas maayos, presentable yung ating pagbibideo. Lalong-lalo na't karamihan din sa ating mga viewers ay mga senior na, para mas maliwanag at hindi masyadong magalaw, hindi nakakahilo. Bumili rin tayo ng DJI RS4 Combo. So meaning mga kababayan, mas mapapagaan, mapapadali, hindi magalaw yung ating pagbibideo. Tawag dito mga kababayan ay mas kilala ito sa tawag na gimbal, no? So alam ko pangarap din ng iba ito, gaya na aking sinabi, simula lang tayo sa maliit. Si Lord po ang nakaalam ng lahat. Kaya thank you Lord, yung matagal na rin naming pangarap, nabili na namin. Although yung una naming gamit mga kababayan, ganito na rin, gimbal na rin. Kaya lang medyo maliit ng konti yon. Tapos ngayon nag-upgrade kami na malaki. So ang laman nito mga kababayan, papakita ko. No? Ayan. Okay? So hindi naman ako masyado marunong dito mga kababayan. Ayan. Ayun oh. Matik na matik. Kita nyo yun mga kababayan. No? Ang galing. Nakakatuwa, no? Oh. Ako naman magbibideo sa aking mga cameraman mga kababayan. No? Parang totoo si Daddy Frankie mga kababayan, no? So mga kababayan, paalala ko lang po, ano? Hindi ko to binibideo para ipagyabang. Ito'y ginagawa natin para maging magandang halimbawa. Para gayahin din tayo ng mga kabataan o yung mga kapwa natin content creator na nagsisimula para magkaroon sila ng idea. No? Hindi lang po yan ang mga gamit namin mga kababayan. Marami pa. Meron pa tayong mga camera. Ito yung mga nauna natin. Yung mga iba nasisira na rin. Kasi syempre mga kababayan, sa araw-araw din nating pagbiyahe. No? So yun mga kababayan, maraming maraming salamat. At sana tuloy-tuloy pa tayo, no? Para mas marami pa tayong matulungan. At syempre, shout out po sa ating mga sponsor, mga mapagmahal nating mga viewers, followers, subscribers.
4.5 million followers na tayo sa ating Facebook page mga kababayan. Salamat din po sa inyong lahat. No? Shout out po kay Ma'am Purisa Joy Piñas, tsaka kay Ma'am Rose Gorgeous. Ayan, kay Krasi Joy 791. Ayan, Rosary Around the World. Kay Tita Honey S, Team Rise Above. Team Rise Above, shout out po sa inyong lahat. Mula noon hanggang ngayon, hindi iniwanan si Daddy Frankie. No? Eh, maraming maraming salamat. Sila Tita Au, yung mga kasabayan ko. Tita Au, shout out po sa'yo. Nagsisimula pa lang kami noon, nagkikita-kita lang kami sa live. Hanggang ngayon, kaibigan pa rin natin sila. No? Salamat po sa lahat ng nandyan sa premiere. Gabi-gabi nakikita ko dyan sa premiere, hindi ko man kayo mabanggit lahat. Isa lang masasabi ni Daddy Frankie, nandito kayo sa puso kong lahat. Thank you po talaga sa walang sawa na yung pagsuporta kay Daddy Frankie. Kung anong init ng panahon, ganun din kainit ang pagmamahal ni Daddy Frankie. At syempre, sa aking pamilya, na laging nagtitiwala sa kakayahan ni Daddy Frankie, sa aking mga kapatid, salamat po. No? Sa aking nanay, tatay, laging nagdarasal na ilayo daw ako sa anumang kapahamakan, anuman disgrasya. Salamat po, Nay, Tay. Ayan. Tsaka sa aking paboritong asawa, si Aling Rochelle, napakasuporta. Hindi niya ako pinapabayaan. Bago ako aalis, nakaayos na lahat ng gamit ni Daddy Frankie. Maraming maraming salamat. No? So maraming maraming salamat mga kababayan. Pansamantala, si Daddy Frankie ay magpapaalam. Baka magkaiyakan pa tayo. No? Muli po, congratulations sa aking team. Tuloy-tuloy lang tayo guys. No? Sa ating cameraman, editor, si Kuya Rab, si Kuya Sam, ayan, tsaka si Guryo, may bago tayong kasama, hindi ko pa alam pangalan. Ah, Chris pala, sorry. Ayan. No? Pero later on, makikilala nyo rin. Tsaka sa ating mga piloto, ayan, si Kuya Rizky, ayan, si Kuya Jesse, sa ating moderator, asawa ni Kuya Rizky, salamat. Kay Sweet Charm, yung prinsesa ng Rise Above, thank you po. Ayan. Kung sino man po ang hindi ko nabanggit dito ay pasensya na po kayo sa dami po. Maraming maraming salamat. God bless po. Thank you.